Hayaan mong pag-usapan ka nila. Siguro naman na biktima ka na ng chismis. Sino mang hindi? Ang Pilipino pa, napakahilig magkwentuhan ng buhay ng may buhay. Tuwang-tuwa sila na para bang ang mga buhay nila ay perfect. Ang mga buhay nila ay walang mali. Simple lang naman kasi ang paliwanag dyan. Gusto ka nilang pagkwentuhan dahil nagiging interesting lang ang kwentuhan nila. Nagiging mas makabuluhan. Ang nangyayari, mas marami ang nakikinig, lalo na yung mga mahilig pumatol sa mga kwentong daw. Kasi nga, kung ang mga buhay nila ang pagkukwentuhan nila, baka sila sa sarili nila, hindi sila maging interesado. Walang makikinig. Walang may type na malaman ang mga bagay tungkol sa kani-kanilang mga buhay. O di ba? Sikat ka. At bakit mo naman aalalahanin ang mga taong makakaalam ng maling kwento nila? Ang mga taong naniniwala sa sabi-sabi, walang tiwala sa sarili. Yan! Yan mga ganyang mga linya na yan ang mga pinaalam sa atin ng mga matatanda. At saka isa pa, hindi mo sila kayang paliwanagan ang lahat ng mga nakakwentuhan nila. Dahil marami-rami ang mga taong yun. Mga taong nakikinig din sa mga chismis na kung titingnan mo ang pagkatao o buhay nila, ayaw mo ring maging kaibigan. Tandaan, ang hindi totoo ay hindi magtatagal. Ang totoo ang tatagal at magtatanggol sa'yo. Yan dapat ang panghawakan mo. Yan ang dapat na aalagaan mo. Gawin lang ang tama. Gawin lang ang nararapat. Dahil, again, totoo ang magtatanggol sa'yo at magiging kakampi mo sa mahabang panahon. Eto, last na. Ibigay mo na lang sa Diyos ang mga taong ito. Lahat ng ginawa nila sa'yo, bibilangin ng Diyos lahat yan. Sagutin nila yan. Hayaan mo ang Diyos ang umasikaso sa mga taong may ginagawang mali. Let us pray. Panginoon, alam po namin na hindi po kami dapat nag-aalala sa mga kwentong mali na ikinakalat ng mga taong walang magawa sa buhay. Pero minsan, bumibigay ang aming mga isip. Nasasaktan kami sa mga kwentong hindi naman totoo. Kaya ngayon, Lord, sa iyo kami huhugot ng lakas para harapin ang mga araw-araw na dumadating. Sa iyo kami mas magfo-focus, hindi sa mga maling kwentong ito. At alam po namin, Lord, na hindi niyo kami pababayaan sa ganitong klaseng sitwasyon. Alam po namin na itatama ninyo ang mga maling kwento na ito. Kaya Lord, ibinibigay na po namin ang sakit ng loob namin. Palitan niyo po ito ng saya. Palitan niyo po ito ng ngiti. Palitan niyo po ito ng blessings para sa amin at sa aming mga pamilya. Salamat. Salamat, Lord, sa laging pagbabantay at pag-aalaga sa amin at sa laging pagtingin ng aming kapakanan, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.